Eh, ang tanong kung makaka-recover pa, siyempre, habang buhay naman po ang kalamansi, mga katribya, may pag-asa. Kaya kung sa tanong niyo kung makaka-recover, makaka-recover po yun. Kailangan lang, siyempre, dapat ay susunod lang po doon sa instruction na ating pong gagawin. Kasi pwede po natin siyang lagyan, mga katribya po, noong foliar na aming pong ginagamit. At pwede rin naman pong itry din dyan yung pong ating organic fertilizer. Kasi meron po tayong isang subscriber, nagkaganon po yung kanyang kalamansi, nasunog din. Dahil din po sa init, tsaka yung klase ng kanyang lupa, mga katribya, ay madaling matuyo po ang lupa. Ngayon, nung lagyan po niya ng kanyang organic, na kung saan ay dinala po. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po sa lahat ng ating po mga ka-farmers na nag-aalaga po ng ating kalamansi. Ngayon ay eto, patubig na naman po tayo pong muli. Grabe po mga katribya po yung ating panahon. Talagang mainit dahil papunta na po tayo sa April. Yung April po mga katribya po talagang halos sa pinakamatindi po ang init po ngayong tag-araw. Kaya naman kailangan po sa ating kalamansi dalawang beses sa isang buwan. Minsan tatlong beses. Depende po sa pagkatuyo po mga katribya po ng ating lupa. 10 araw tayo po ay muulit po ng ating pong pagpapatubig. Minsan ay humihigit pa dahil matagal-tagal po mga katribya po yung ating ulitan ng ating pagpapatubig. Kaya po yung ating kalamansi mga katribya, talagang nagdadahon po siya ng marami para pamproteksyon po niya mga katribya po sa tindi po ng init. Kung nga po lang mga share lang po namin sa inyo mga katribya po yung kalamansi ng ating ka-farmers sa tindi po ng init at hindi po natubigan po ng kanyang tauhan yung kalamansi. At sa paglalagay na rin po mga katribya po noong abono na hindi po nahiyang, yung pong matagal malusaw, ang nangyayari po sa kanyang kalamansi mga katribya ay halos nasunog.
Nagkulay brown ang kanya pong dahon, natuyo yung mga sanga, na tila baga parang mamamatay na yung kanyang kalamansi. Nakakalungkot nga dahil ipinakita po sa atin ng ating ka-farmers yung kanyang kalamansi na siya po ay nasa ibang bansa at kumakayod po doon, nag-invest nga po para po mapaganda. At ang isa po sa naging sanhi mga katribya sa ating pagsusuri ng kanya pong farm ay bukod po sa matindi pong init, nasabayan pa noong hindi po akma o hindi hiyang sa kanya yung abonong kanyang ginamit. Hindi na po natin mga katribya po babanggitin po yung kung anong klase pong abono po yung kanya pong ginamit. Baka sabihin ay sinisiraan pa natin po yung mga abonong gamit-gamit po ng iba. Eh, kung minsan kasi mga katribya po yung pataba natin, hindi po hiyang sa lupa ninyo, pero sa ibang lupa, eh hiyang naman. Hindi hiyang sa kanyang kalamansi, pero sa iba naman, hiyang naman po yung kanyang pataba na ginagamit. Kaya nagkataon, yung pong kanyang kalamansi eh hindi hiyang, at kundi bagkos ay lalong nag-init. Mainit po yung pataba, mainit din po yung spray na kanya pong ginagamit. Nangyari po ay natuliro yung kanya pong kalamansi. Kaya noong matuliro na po yung kanyang kalamansi, ayan, naghahanap po siya ngayon po ng solusyon doon po sa kanya pong problema. Ngayon, di pa po natin siya na-check o napupuntahan po yung area po niya para po makita natin kung lubos po yung kanyang kalamansi. Nag-send lang po siya po mga katribya po noong kanya pong video ng itsura po noong kalamansi niya. Eh, nakakalungkot nga dahil nalalagas po yung kanyang dahon, kulay brown. Tapos, yun na nga, yung kanya pong mga bunga na dapat sana'y mapipitas itong darating na April, itong April na ito. Eh, nangyari mga katribya, nagkalaglagan na. Sa madalit salita, nasira ang kanya pong kalamansi. Nasa 700 puno. Kaya nung pinakita po sa atin, eh, ang tanong kung makaka-recover pa, siyempre, habang buhay naman po ang kalamansi, mga katribya, may pag-asa. Kaya kung sa tanong niyo kung makaka-recover, makaka-recover po yun. Kailangan lang, siyempre, dapat ay susunod lang po doon sa instruction na ating po gagawin. Kasi pwede po natin siyang lagyan, mga katribya po, noong foliar na aming pong ginagamit. At pwede rin naman pong itry din dyan yung pong ating organic fertilizer. Kasi meron po tayong isang subscriber, nagkaganon po yung kanyang kalamansi, nasunog din.
Dahil din po sa init tsaka yung klase ng kanyang lupa mga katribya ay madaling matuyo po ang lupa. Ngayon, nung lagyan po niya ng kanyang organic na kung saan ay dinala po natin, nakarecover po yung kanyang kalamansi. Kaya po pwede rin po mga katribya po na yun ay makarecover. Itatry, ganun naman talaga. Kaya lang, hindi po biglaan po makaka-recover. Meron po mga time elements na talagang ating i-consider sa isang buwan, 2 buwan, ay talagang yun pa rin po ang magiging itsura po niya. Kaya lang siyempre, ganun talaga, kaysa naman po sa talagang totally hindi po makakabawi. Kaya po yung ating ka-farmers na kung saan po yung kanyang kalamansi ay nakarecover, ibinalita na lang po sa atin. At nagpakita rin po nung kanya pong video nung kanyang kalamansi. Nakakatuwa naman dahil kahit sa maliit po nating paraan o magagawa, eh, naging click naman po yung kanyang kalamansi. Nakasurvive po yung kanyang farm. Eh, kung halimbawa, kung mananatili na doon sa kanyang kaalaman at hindi po magtatanong-tanong, hanggang doon sa tuluyan ng pong matepok po yung kalamansi po niya. Kaya yung ating po subscriber, siyempre sa isang doktor, talagang lahat po na yan napag-aaralan, re-research lahat, eh, gagawin para mabuhay po ang kanyang pasyente. Eh ngayon, yung kalamansi niya, ganun din ang kanyang nasa isip, lahat ay kanya rin gagawin, tatanungin, at a-applyan. Kaya para mabuhay lang kanyang kalamansi, eh, pinayo natin na huwag muna pong mag-spray ng mga matatapang po na gamot dahil isa po yan sa nakakapag-trigger po ng ating kalamansi. Lalo po ngayon ay mainit ang panahon. At huwag na muna po maglalagay ng talagang pataba na kung saan ay hindi po garantisado. Kasi sabi ko nga, yung pataba po ninyong inilagay, tandaan nyo na po yon, huwag nyo na pong uulitin. Dahil isa yan sa magiging cause, dahilan kung kaya ang kanya pong kalamansi ay naiba, nanilaw, tapos natanggal po ang kanyang dahon, tapos nagkulay brown, at yung mga bunga naman niya ay nangalaglag. Ay napakatagal po mga katribya po yung maintenance ng kalamansi. Mahal, magastos. Although kahit na mahal po ang presyo ng kalamansi, mahirap makapagpatuloy talaga po ng bunga. Tsaka po ng talaga magpakapagpaganda Eh, tama nga na marami pong dahon ng kalamansi mo. Ang problema naman, wala naman pong bunga, useless lang din. Kaya sa panahon naman ng tagulan, maraming ang bunga kalamansi, ang problema naman, bagsak naman ang presyo. Kaya itong tag-araw na ito mga katribya, talagang dito po talaga nasusubok ang mga magkakalamansi na kahit na talaga na kahit maluwang ang kalamansi mo, kung wala naman bunga, useless lang din. Kaya nasa pag-aalaga pa rin po at pagtitimpla po ng gamot at syempre pati na rin sa abono ng ating ginagawa, ginagamit, ganun po ang kalakaran po natin. Kaya yon mga katribya, nakakalungkot doon sa ating pong ka-farmers na kung saan po ay nakagamit po na hindi maayos po na pataba. Ang nangyayari po sa kanyang kalamansi, ay ilalagay po natin mga katribya po dito po sa ating vlog po yung itsura po ng kanya pong kalamansi para po at least makita po natin yung resulta na hindi lahat ng nag-aalaga ng kalamansi ay nagiging successful. Meron po dyan, gaya po nito, ng ating subscriber ay nasira yung kanyang kalamansi, pati bunga, pati po yung dahon. Ang isa sa naging problema po niya, yung kanya pong tauhan na sinasabi na tinubigan, nung pala ay hindi po pala natubigan ang kanyang kalamansi. Kaya nangyari, sa tindi po ng init ay parang halos naluto. Eh meron pa siyang kargang pataba. Yung pataba na yon, sa halip na sana po ay matunaw, ang kanyang nabili ay yung pataba na matagal matunaw mga katribya. Kaya yon, nagkasabay-sabay na. Lalo po na-trigger po yung kanyang kalamansi. Una, nagkulay brown, tapos nalagas po ang bunga. After nun, nalagas po yung mga dahon. Pagkatapos po nun mga katribya, tila baga na parang mamamatay na yung kanyang kalamansi. Kumbaga sa sakit, ay dinapuan po siya ng kanser. Eh, yun po ba ay kailangan maaagapan pa po ba natin mga katribya? Hanggang buhay pa po yun, tuloy-tuloy lang. Kaya sabi ko nga sa ating ka-farmers, eh, talaga pong ganon, gagastos talaga tayo. Eh, talagang bibili tayo noon po pwede natin may apply para makagamot doon sa kanyang kalamansi kaysa naman sa magpapanibago ulit tayo na magtatanim o mamamatay ang kalamansi mo, lalong mas lalaki gastos. Kaya mas maganda habang maliit pa o habang ang kalamansi pa ay may mga natitira pang mga dahon, eh, kailangan maitreat na po siya sa lalong madaling panahon. Kaya yun, sa panahon po kasi mga katribya na mainit po ang panahon, eh, ang kalamansi nagpo-produce po siya ng marami pong dahon para maging proteksyon niya doon po sa tindi ng init. Kasi pag naubos po ang dahon ng kalamansi mga katribya, ang mangyayari po dyan, magkukulay brown.
Matutuyo po ang sanga. Tapos yung kanyang bunga magiging matitigas na brown. Mare-reject po siya dahil sa tindi po ng init. Kaya naman, ang ginagawa naman po natin dyan mga katribya, ni-spray po natin po siya ng foliar. Tapos, siyempre, hindi natin nakakalimutan palagi na magpatubig. Kung pwedeng ika-10 araw, depende. Pagkapaagos po na ginagawa po namin ganito, o pwedeng 2 beses sa isang buwan. Ayon doon sa hinihingi ng pagkakataon. Ngayon naman, kung marami naman bunga ang kalamansi ninyo at nagpapalaki na lang kayo, pwede namang weekly patubig ang inyo pong gagawin. Pero kailangan siyempre, yan, sinusubuan pa rin po natin siya ng abono para doon po sa kanyang maintenance, mga ka-farmers. Nakakalungkot doon po sa ating katribya na kung saan po ay yung kanyang kalamansi nasira. Dahil doon sa hindi po napatubigan. Pagkatapos po mga katribya ay nalagyan po ng abonong hindi kinain, hindi naging hiyang sa kanya. Kaya ang nangyari, yun. Tandaan natin mga ka-farmers, hindi ko meron tayong kalamansi, okay na. Kaya kailangan talaga dyan, lahat po na yan, ating pong pag-aaralan. Pati yung sakit, pati po yung paglalagas po ng bulaklak, paglalagas po ng bunga, at siyempre pati rin po yung gamot na ating pong ginagamit. Talagang pagka hindi po siya naging akma doon po sa ating kalamansi, ay mauubos po ang bunga, halos wala po siyang matitira. Kaya lahat po yan talaga pinag-aaralan. Kaya kung hindi ka mga katribya, kung panatag ka at kontento ka na lang doon sa iyong nalalaman, ayun, hanggang doon sa ganun na lang po ang iyong maaani. Kaya yun po mga ka-farmers. Shoutout po natin yung ating subscriber na nag-send po ng ating pong video. Huwag po kayo malungkot, buhay pa naman po ang inyong kalamansi. Kailangan na lang po natin dyan ma-treat po siya para po ma-save po natin. Kasi pagka mananatili po na ganon ang itsura ng kanyang kalamansi, baka sa tag-ulan lang po siya makarecover o makapagbihis. Minsan naman, nagkaganon na rin po minsan po yung aming kalamansi noong araw. Natatandaan ko po yung sabi nga po ng aking tatay. Kaya lang mga katribya, Bago siya makarecover at matuklasan po yung ating pong ginamit, eh, tagulan na. Itong tag-araw, halos nagkagano na, nagbalatchiko na siya, natanggal po yung dahon. Yun din, doon po sa pataba na ating pong mga ginamit, pagkatapos, yun yan, sa panahon na rin po na mainit po ang panahon, kaya nagka-leche-leche na ang dahon ng kalamansi hanggang sa naubos. Pero ganoon pa man, eh, nakarecover siya noong time po ng tag-ulan dahil nagpalit ulit po siya ng panibagong dahon. Kaya lang, yung hinihintay mo sana na makaka-harvest ka ng mga bunga, mga katribya, eh talagang wala na dahil nalaglag na po siya sa tindi na rin po noong init, mga ka-farmers. Kaya yun, kaya malungkot doon sa ating pong subscriber na nagpakita ng kanya pong video para po doon sa kanyang kalamansi. O nga po, yung kalamansi natin na ito, oh, nagdahon po siya ng marami sa tindi po ng init ng panahon. Eto, may natira naman po siya mga katribya pong buo, oh, ng ating pong bunga. Kaya lang, siyempre, hindi po lahat ay nagtuloy dahil meron rin po tayong mga nasira, meron pong mga nalaglag doon po sa init ng panahon. Kaya marami po mga katribya pong dumadaing po ng mga ka-farmers po, ng mga kasabayan po natin, mga nagpabulaklak, ng kanila pong mga bunga ay nangalaglag din. Kasi noong panahon po na yun na tayo nag-i-spray, mahangin na kagaya nito, mas mahangin pa rito. Tapos nag-uulan. Kaya yun po yung idinadaing ng ating mga farmers na marami pong mga nalaglag na bunga. Yung mga buwan ng pangmayo. Kaya tayo ngayon, yung bulaklak nito, eh yun naman po mga katribya po yung ating inaalagaan para naman po sa ating susunod. Kasi sayang ang tag-araw pagka po hindi natin inalagaan po yung ating mga bulaklak, magiging useless po ang ating pagpapatubig. Eh kasi wala ka naman bunga mong pinatutubigan, sasayang lang po tayo ng gastos o ng pera. Kaya mas maganda, yung meron kang pinatutubigan, merong bulaklak, meron kang in-spray na inaalagaan. Para nun, meron kang aasahan na may aanihin ka panahon po ng paglaki ng bunga. Although meron po siyang mga nalaglag, hanggang ganon, bawi na lang din po tayo. Meron naman po tayo isang lugar naman na marami pong bunga. Ganon, natsyempohan natin po yung talagang nag-ulan, nahugasan po ang ating mga gamot. Oh, pero meron naman po tayo mga buo na rin na natira.
Oh, eh, yun naman po, bali natin baka naman po yung mga natira na yun, yan naman po ang maganda po ang presyo. Actually, baka itong buong tag-araw na ito, eh, dyan po maglaro ang presyo na yan sa 1,000 plus. Kaya bawi pa rin po ang ating mga farmers kahit marami pong mga nasira, kukunin na lang po doon sa mahal ang presyo. Eh, ganun talaga, hindi lahat po talaga mga katribya po ay makakapag-perfect ng ating pong alaga. Yan, meron naman po tayo mga katribyang ko, ano, kalamandarin. Ayan, maghihintay ulit tayo ng ating pangputol. Putulin na lang po natin siya uli. Ito pong ating area mga katribya, 3 araw po natin itong tinutubigan. Ganito po kahirap po talaga sa amin. Dahil deep well po ang ating ginagamit. At kung matagal po ang ulitan, eh, ayan. Ang ginagawa natin po ay paagos. Busog naman siya pagka napatubigan. Kaya matagal ang ulit. 15 days, minsan bihigit pa dun eh. Dahil sa pagmaluwang ang iyong trabaho sa ikutan, eh, bago makabalik na po dito, tuyo na yung lupa. Kaya yung patubig natin, mabagal po siya umusad dahil tigang. Kaya pagka natubigan, magpo-produce ulit siya ng panibagong bulaklak. Kaya tayo, spray tayo ng spray. Kung ilan po ang kanyang matira, yun ang para sa atin. Kung ma-harvest at maging pera, yun ang para sa iyo. Pero hanggat hindi po natin ito na-harvest, hindi ka pa nakakasigurado mga katribya. Ayan mga farmers, share lang po natin sa inyo yung pong hinanaing po ng ating katribya na kung saan ang kanya pong kalamansi ay naluto. Huwag kayong mag-alala po, yaan po ay may pag-asa habang po may buhay. Kahit po ay nasa abroad, eh sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At malay po ninyo, may awa po ang Panginoon. Eh, tatry po natin po yung ating nalalaman para po doon sa... Ganito mga katribya po yung video ng kalamansi ng ating ka-farmers bago po siya bumalik po doon sa bansa ng kanya pinagtatrabahuhan. Napakaganda ng kalamansi, ang daming bulaklak at marami po siyang mga dahon. Malayong malayo po doon sa latest na ipinakita sa kanya noong kanyang tauhan na nangyayari sa kanyang kalamansi. Kaya nakakalungkot, isipin ninyo, nung pagpunta niya, tapos pagbalik niya, ang kanyang aasahan, yun na lang po ang mangyayari sa kalamansi niya. Eh, talagang ganon, dumarating talaga sa point na yung ating alaga ay merong nadidisgrasya. Kaya ganun pa man, eh, buhay pa naman po ang kanyang kalamansi, kaya may pag-asa pa. Pakita ko lang po sa inyo mga katriba po yung bago po mangyari po yung kanyang paglalagas ng dahon, ito po yung itsura ng kanyang kalamansi.